Anak. Kaya. Talaga po? Kaya po pala ang bait sa akin ni Kuya Charles. Pwede ko na po ba kayong tawagin, Daddy?
Pwede natin gawin to para matigil na yung kapatid mo yan. So ano gagawin natin, ma? Ano, hayaan mo yan si kuya doon? Sa babae mo? Bata yan. Minsan na niyang sinira ang buhay ng kapatid mo, uulitin na naman niya?
Ang kasya to kay Sia. Susunod ko nga.
Hoy, babae! Ang saya mo, ah! Anong akala mo? Magiging maganda na ang buhay mo? Sinabihan na kita, di ba? Tigilan mo ang anak ko!
Hindi ako sumusunod-sunod sa anak niyo. Siya yung bumalik sa akin. Matagal ko na siyang tinigilan. Pero bumalik siya nung nalaman niya may anak kami.
Hoy, kung inaakala mo, si kuya maluloko, pwes kami, hindi. Una pa lang naman talaga eh. Pera na yung habol mo kay kuya. Palibhasa kasi, gusto mong makaahon sa hirap ng buhay.
Kung gusto mo ng tahimik na buhay, tigilan mo ang kahibangan mo! Kung ayaw mong mapahamak yung anak mo, tantanan mo ang anak ko!
Huwag niyo idamay yung anak namin dito.
Anak mo lang. O ito, siguro naman marunong ka magbasa. Pina-DNA namin si kuya at ang anak mo. Palibhasa kasi, magpapabuntis ka, tapos ano, ipapaako mo sa kuya ko? Eh, ang kapal naman pala talaga ng pagmumukha mo.
Hindi totoo to. Anak ng kuya mo yung anak ko. Sigurado ako doon.
Tumigil ka na! Kung ayaw mo mapahiya sa karamihan ng tao, ilalantad ko yung baho mo. Isang beses ko pang makita magkasama kayo ng anak ko. Pati ang anak mo, idadamay ko!
Kapal ng mukha mong babae ka. User! Halika na nga, ma! Sayang oras natin dito eh.
Daddy, tara na. Swimming na tayo.
Anak, antayin lang natin si mami mo, ha? Sige, ikaw na lang muna. Kasi mas gusto ko tatlo tayong babanding sa pool, di ba?
Sige po, mauna na po.
O, mag-iingat ka dyan, ha? Eh,
Oh.
asan na pala yung kaibigan mo?
Huwag kang mag-alala sa kaibigan ko na yun, mamaya nandito na rin yun.
Eh, kanina pa ako nag-aalala eh. Hindi man lang sa akin sumasagot sa tawag ko. Kahit sa message ko, wala man lang reply eh.
Eh, baka kasi yung kaibigan ko, dumaan pa sa salon. Eh, gusto kasi nung kaibigan ko na yun, maganda siya sa paningin mo. Baka daw kasi pagpalit mo eh.
Ito naman. Ba't ko naman pagpapalit yun? Tsaka, kahit di naman magpasalan yun, maganda naman talaga yun eh.
Charles, diyan na pala yung kumare ko eh.
Mars, asan si Sia?
Oh, andito, naliligo.
Pwede, bihisa mo na.
Bakit?
Sige na, bihisa mo na. Uwi na tayo.
Mars, prank ba to? Sigurado ka ba?
Kunin mo na si Sia, uwi na tayo.
Teka.
Sige na, please.
Sige na.
Virgo, saglit lang. Teka lang. Saglit nga.
Lumayo ka nga sa akin.
Teka, problema ka ba? Baka lang pwede natin pag-usapan to.
Ikaw yung problema ko. Layuan mo na kami ng anak ko.
Teka, di ba okay na tayo? Bakit ang bigay sa inyo?
Ah, basahin mo. DNA test yan. Nakalagay dyan na hindi mo anak si Sia, kaya pwede ba tigilan mo na kami? Kaya bilisan mo!
Hindi ako papayag na wala kayo. Anak ko si Sia. At di ako papayag na sirain lang tayo ni na Mama.
Charles, mauulit lang eh.
Di ba si Mama may dahilan nito? Sigurado ka? Mas maniniwalaan mo yun?
Mauulit lang lahat. Ayoko maranasan ng anak ko yung naranasan ko. Kaya pwede ba? Tama na to.
Hindi na mangyayari yun. Oo, aminado ako noon. Naniwala ako kay Mama. Nasaktan ka. Pero this time, hindi na ako papayag na mawala pa kayo. Please lang. Pagkatiwalaan mo naman ako.
Natakot ako. Alam ko, hindi kami titigilan ng nanay mo. Ayoko madamay yung anak ko din.
Wala ka dapat katakutan. Wala ngayon. Hindi na kayo malalapitan ng mga magkapatid ko. Para makasigurado ka, dito muna kayo mag-stay. Akong bahala sa inyo.
Ano ba naman yan? Ang ulan naman.
Ma, tingnan mo tong kaklase kong mahirap.
O anak,
Kasama niya yung tito ko at saka yung mama niya. Sabi niya pa, happy family daw.
hindi totoo yan. Gawa-gawa lang nila yan. Isa pa, wala kang pinsan mahirap, no?
Gusto lang ata ng siya na yun na matawag niya akong pinsan. Di ba po, wala naman po akong pinsan na mahirap. Kadiri. Ew.
Tama, tama anak, pero huwag mo na lang pagpapansinin yan. Di ba may pasok ka pa bukas? Tigilan mo na yung kaka-social media mo, wala kang mapapala sa mga nakikita mo, at ikaw ay pag-aral na lang. Unahin mo yung pag-aaral mo kasi intindihin mo, ha? Sige na, pupunta ako kay lola mo.
Ma! Ma! Alam mo, si Pirma talaga nakakita. Kapal talaga ng mukha ng babae. Wala nang kinakatakutan. Pag ako hindi nakapagtimpi, ma, tatamaan sa kanyang babae na yun.
Alam mo, bilib na talaga ako sa babae. Alam na alam niya kung saan siya makikinabang.
Eh, una pa lang naman, may. Pera lang ni Kuya ang habol niya.
Simula pa lang talaga, ayoko na sa pagmumukha ng babae niya. Ewan ko ba? Bakit kumukulo ang dugo ko sa kanya?
Eh, ano ma? Hahayaan mo na lang si Kuya sa babae niya.
Hindi ako makakapayag na mangyari yan.
Mabuti pa, puntahan natin yan dahil nagigigil ako sa babae niya. Inis na inis na ako sa kanya.
Puntahan natin yan nang matigil na yung kapatid mo. Ang mga pagkikita nilang yan.
Kaya nga, kaya yung babae niya piling na piling eh. Kasi nga, mas kinakampihan pa ni Kuya kaysa sa atin. Mabuti pa ma, maliligo na ako para makasugod na tayo sa babae niyo. At tumigil na yung babae na yun, inis na ako.
Mama,
Oh.
absent ba ako bukas?
Ah, oh anak, huwag ka naman nang pumasok kasi gusto ka pang makapasok sa dilim.
Okay lang ba yun? Kasi gusto ko yung makasama ng mama mo eh.
Opo, yung magkakasama po tayo. Pwede po ba yun?
Anak, malapit na yun. Pangako, hindi tayo maghihiwa-hiwalay.
Yay, happy family na tayo.
Sa palagay mo, mangyayari yan? Hindi ako makakapayag na magsama kayong dalawa. Pati na yung batang yan kung kanino mo anak.
Ah, anak, pwede ba pumunta ka muna kay Tita Bem mo? Mamaya, punta kita.
Anak? Anak talaga yung tawag mo sa batang hindi mo naman kadugo. Kuya, hindi ka ba nadidiri? O hindi ka ba man lang nag-iisip? Nagpaloko ka na naman sa babaeng yan?
Ikaw na babae ka. Kapal ng mukha mo. Magkano bang kailangan mo para layuan mo ang anak ko?
Hindi ko kailangan ng pera niyo. Baka mas kailangan niyo yan.
Hoy, huwag mong pagsalita ng ganyan yung nanay. Kunting respeto naman.
Respeto? Bakit? Alam niyo ba mag-ina yun?
Babastos ka talagang babae ka.
Sige. Baka makalimutan kapatid kita. Subukan mong ulitin yan. Baka sa'yo ko gawin yan.
Kaya lalo lumalakas ang loob ng babaeng yan eh. Pinagtatanggol mo!
Bakit ba? Wala man akong nakitang mali sa sinabi niya.
Alam mo kung ano mali?
Nabalikan mo yung babaeng yan. Yan yung sisira sa buhay mo eh.
Pwede ba? Tumigil na kayong dalawa. Bakit may natitira pa ako respeto sa inyo? Kung may mali man dito, kayo yun.
So pinalalabas mo, masama kaming tao.
Ma, hindi nanggaling sa akin. Kayo mismo.
Kapal ng mukha mo! Tingnan natin kung ano mangyayari sa buhay mo! Pagsisisihan mo to.
Ma, isa lang naman yung pinagsisihan ko eh. Yung naniwala ako sa'yo. At sumunod sa mga gusto mo.
Oh, ito kuya. Tingnan mo. Ewan ko lang kung di mo kasukluman yung babaeng yan.
Ito ba? Saan peking doktor ba kayo pumunta? Ah, huwag na tayo maglokohan. Alam ko naman talaga mangyayari. O, ayan. Yan yung original DNA test na siya. Alam nyo, hinayaan ko lang kayo magsalita. Anong pakiramdam? Na lahat ng sinabi nyo kay Virgo, eh kayo pala.
Kuya, gusto lang ni Mama, mapaganda yung buhay mo.
Bakit? Naging maganda ba buhay mo? Paano naman ako maniniwala sa'yo? Kaya ka nga iniwan na nakabuti sa'yo, di ba? Dahil sa pera. Nakakaawa nga si Pia eh, yung anak mo. Dahil kaugali mo. Ngayon, ma, tatanungin kita. Matatanggap mo ba si Virgo?
Hindi ko matatanggap yung babaeng yan!
So isa lang ibig sabihin nito, ma. Hindi mo rin kaya tanggapin yung apo mo. Sige. Wala namang problema eh. Pero itakwil mo na rin ako bilang anak. At di na kita kikilalaning ina. Tandaan mo to, ma. Huwag na huwag niyo nang guguluhin yung mag-ina ko. Pwede ba? Umalis na kayo. Hindi hindi ako makakapayag na sisirain niyo yung buhay namin.
Sigurado ako. Hindi pa rin titigil yung nanay tsaka yung kapatid mo.
Love, hindi na nila gagawin yun. Nga pala, sorry kung ginawa ko yun. Hindi nagpapaalam sa'yo. Eh, alam ko naman mangyayari ito eh. Kaya inunahan ko na. Ayoko. Isipin mo na nagdududa ako.
Thank you.
Sabi ko naman sa'yo, hindi ko kayo pababayaan.
Pala si paring Charles, oh. Matutuwa ako ngayon. Pare, areglado na lahat ng mga papel na pinapalakad mo sa akin. Lahat yan, nakatransfer na.
Salamat pare ah. At least wala na akong isipin ngayon. Panatag na ako para sa mag-ina ko.
Pare, bilib din ako sa iyo, eh, no? Lahat gagawin mo para sa mag-ina mo. Tsaka yung buhay mo sa US, pagpapalit mo talaga dun.
Alam mo, hindi ko pagpapalit yung mag-ina ko na kahit kanino. Sigurado naman ako eh, na mas magiging maganda yung buhay ko. Kasama sila. Salamat ulit dito ah. Buti pa, ihatid na rin kita sa inyo. Total, pupunta naman ako sa mag-ina ko.
Eh, sige. Sige pare, mas maganda nga yan.
Love, sorry ah, kung tagalan ako.
Oh,
Nagantay ba yung anak natin?
Ay, naku, nagtatampo na nga eh. Birthday na birthday niya. Hindi mo pa binabati.
Eh, love, marami kasi ako iniskas eh. Asan ba yung anak ko?
Andun. Ah, Siya! Dito na yung daddy mo.
Anak, pasensya ka na ah. Hindi ko naman nakalimutan yung birthday mo eh. Tatampo ka ba?
Eh, Daddy, kanina po po kita inaantay. Gusto ko po pumunta sa resort na pinuntahan natin.
Doon mo gusto mong birthday?
Opo.
Actually, anak, kaya nga ako na late eh. Okay na, naka-ready na doon. Tsaka, yung mga kaibigan mo andun na.
Talaga po?
Oo naman. Ikaw na lang inaantay. Tayo na lang inaantay.
Ba't naman hindi mo sinabi sa akin?
Kaya nga surprise, di ba? Birthday ng anak natin, alam sabihin ko sa'yo.
Teka lang. Alam mo itong ukay, napapabayaan ko na. Ano naman to? Hindi ka nagsabi eh. Alam mo namang isara ko na naman to. Sayang naman yung kikitain ko dito.
Kaya mo yung kita mo dito sa ukay. Eh, hindi rin naman established eh. Kung gusto mo, ibang negosyo na lang.
Ano ka ba? Wala na akong pampuhunan sa ibang negosyo. Ayoko na maiasa sa'yo lahat.
Ah, regalo ko sa inyo.
Titulo to ng resort? Anong resort?
Siyempre, gusto ng anak natin.
Yung resort na pinupuntahan natin? Ikaw may-ari nun?
Hindi ako. Ikaw.
Binili mo yung resort?
Oo naman.
Alam naman, sobra-sobra naman yun. Masapat naman na itong okay pang para sa mag-inas.
Ano ka ba? Pababayaan ko ba kayo? Di ba sinabi ko naman sa inyo na babawi ako. Kulang pa nga yun eh. Sa tagal ng panahon na wala ako dito. Please naman, no, huwag mo naman tanggihan. Siyempre, inisip ko lang naman yung future niyo ng anak ko. Tsaka ikaw.
Yung resort na gustong puntahan sa atin na yun. Masaya ka ba?
Opo.
Ka-birthday sa'yo ng daddy mo.
Thank you po, Daddy.
Oh, ano pang hinahintay mo? Nga pala, anak. Pwede ba kunin mo yung gamit mo sa kotse? Bilang ito mga damit mo. Sige na.
Hindi kaya lalong magalit sa akin yung pamilya mo nito. Sobra-sobra itong binigay mo sa amin mag-ina.
Ito magagalit sa'yo, di ba magkasama na tayo? Ayaw mo ba?
Gusto ko siyempre.
Alam mo, gagawin ko lahat para sa inyo.